Yon, mega mega love shout out mga kabisay. Magandang hapon na. Hapon na ngayon mga kabisay at tayo katatapos lang na mag prepare ng mga ating pagtatamnan ng mangga. At ayan, mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. So alam ko naman na inaabangan nyo to, itong kwento ng aking pagtatanim dito ng mga mangga. At kung makikita nyo doon sa una kong vlog na mayroon pa tayong mga natitirang hindi na ipiprepare ang mga hukay. So ngayon ay preparado na. At ayan, meron na tayong nakaabang na pagtatamnan. Pero bubutasan ko pa yan mga kabisay, katulad nung ipinakita ko sa inyo doon sa isang vlog na magbubutas pa tayo, maglalagay tayo ng hukay pa dyan sa gitna na doon ilalagay mismo ang ating mangga. So sana naman ay masabayan nyo ako dito sa aking ipapakita sa inyo, lalo na mamaya sa pagtatanim ko ng mangga, kung paano gagawin. At siyempre, tulad ng sinabi ko sa inyo, ipapakita ko sa inyo ang paraan at kung paano itatanim ang mangga, kung ano-anong mga dapat gawin. So ngayon siguro papakita ko sa inyo mamaya, pero magbubutas muna ako mga kabisay at doon ay may bubutasan ako. So nakapagbutas na ako doon sa bandang dulong iyon kanina. So dadalwa lang yun. So siguro dadagdagan ko muna. Gagawin ko kung sakali maging apat para ipakita ko sa inyo kung paano itanim. At siyempre lahat ito ay tatamnan natin. May matitira pang isa mga kabisay dahil yung banda doon siguro bukas ko na yon gagawin. So abang-abang na lang muna mga kabisay at tayo ay magkukumpleto ng butas. So maya-maya na uli mga kabisay. Yun nga mga kabisay, tayo ay nakapagbutas na. At mayroon na tayong nabutas na ito dito sa pinakadulo dito. Nabutasan ko na rin, ayan. Isa, dalawa, tatlo, Apat, limang butas mga kabisay. At siguro ay kukuha muna ako ng ipantatanim ko dito mga kabisay. At lalagyan na natin ng mangga itong butas na to. So kukuha muna tayo ng mga 4 na piraso doon at ilalagay muna natin dito. So meron pa tayo doon sa banda doon ng nabutasan. So abang-abangan nyo na lang muna mga kabisay at ipapakita ko sa inyo kung paano itatanim at kung paano kung ilalagay sa butas ang isang puno ng mangga. Pero hindi lang isang puno ang ilalagay ko dahil lahat ito lalagyan ko eh. So magsasample lang ako sa inyo na makita nyo. So alright. Abang-abang mga kabisay. At yun na nga mga kabisay, nakakuha na tayo ng puno ng mangga. At ayan, na dala ko na dito. At mayroon na rin akong tubig na pambasa. At mayroon na rin akong abonon dala para mailagay natin. At mayroon na rin akong nilagay doon mga kabisay. Bali, 4 na puno lang ang dala ko dito dahil dala-dalawa lang ang madadala ko mga kabisay. At dahil nga medyo may kabigatan din eh. So atin munang ilipat itong isa para naman preparado na rin dito sa kabila. Dito isa rin ang ilalagay natin para tigi-tigisa na sila ng puno. Ayan. Ayan. Diyan muna yan. Pero yung <laughs> nandun mga kabisay, doon ko na lang muna inilagay. Pero meron din namang butas doon sa unahan. So ilalagay ko na lang yan mamaya doon. Madali lang naman bitbitin. Pero medyo masakit naman sa balikat ding bitbitin dahil medyo malayo yung pinagkunan ko. Naglakad pa ako galing doon sa bahay. Dahil doon ito nang galing mga kabisay, hinakot ko rito. Kaya <laughs> medyo maano din, mabusisi din. Hindi rin madali. Pag naandito na, madaling gawin. Kung ano man ang gagawin natin dito, madali lang. Ang problema, yung itatanim natin ay medyo malayo ang pinanggalingan dahil doon pa sa bahay. Hindi naman kasi pwedeng i-stock dito. So yon, mag-umpisa na tayo mga kabisay sa pagtatanim. At ang unang step natin mga kabisay, siyempre, yung butas. Ayan. Una nating gagawin, lalagyan natin ng abono. Yan, mga ganyan lang karami mga kabisay, pwede na yan. Yan, ganyan. Tapos, lalagyan natin ng konting lupa. Hindi pwede kasing hindi lagyan ng lupa mga kabisay kasi yung ano niya, nakakapaso. Kasi mainit yan mga kabisay. Tapos, babasain natin.
Para yung kanyang ano ay matunaw at masipsip ng ating mangga. So ayan, at atin ang kunin itong isang puno ng mangga. So tatanggalan na natin ng plastic mga kabisay. Pasensya na, medyo hirap tayo mga kabisay dahil solo flight lang eh. Wala tayong katulong. So solo natin gagawin to. Pero kaya naman. Ayan. Alright. So kailangan lang natin mga kabisay na mailagay ito doon sa loob ng butas na wala ng plastic. Ayan. At siyempre may damo pa mga kabisay. Ayan. So sa sobrang lakas ng init na tuyo. Dinilig ko ito kanina mga kabisay, pero dahil nga mainit, madaling matuyo. So ayan, naitanim na natin mga kabisay, nailagay na natin. Ayan. So kailangan nating tabunan. Ayan nga mga kabisay, nailagay na natin yung puno. At siyempre, dahil siya ay tuyo, kailangan basain muna natin. Babasain natin yung kanyang puno ulit. Ayan. At yung nasa ilalim niya ay may tubig na siyang naka-imbak doon. So kailangan na nating tabunan mga kabisay. Ayan. Pero kailangan pag tinabunan mga kabisay, pino para walang mababakante doon sa ilalim. Dahil pag may nabakante, hindi maganda yung ano, magkakaroon siya ng ano doon, matitirhan ng kung anong hayop. Ayan. So ayan. At ito itatabunan natin ng hanggang dinis sa kanyang pantay sa kanyang pinakapedestal. Ayan. So ganun lang yan kadali mga kabisay. Pero kailangan tatandaan mo rin yung magandang proseso para hindi maano yung halaman natin. Ayan. Okay na. At pagkatanim natin mga kabisay, siyempre Sisiksikin natin ng kaunti. Ayan. Tapos, babasain ulit natin. Ayan. Para yung puno niya ay malamigan at tuloy-tuloy na siyang mabuhay. Ayan. O, diba? Ayan. Pag umulan, meron siyang stock dyan na inumin. <laughs> Inumin talaga. Ayan mga kabisay. Okay na. Oh, ha? Diba? Okay na siya. So yun mga kabisay, at nakapagtanim na tayo ng 4 na puno. Ayan. So, siguro abang-abangan nyo na lang ang mga susunod na mga itatanim ko mga kabisay. At siyempre, ayan ay naitanim ko na. So mayroon pa tayong natitira doon na 5 puno na tatamnan. At siguro abang-abangan nyo na lang mga kabisay at itatanim ko muna. So mamaya magbubutas muna siguro ako. So siguro abangan nyo na lang ang pagtatanim ko mga kabisay. At yun nga pala, mayroon pa tayong mga gagawin dito katulad nitong puno na to. Siyempre meron ditong mga hayop na dumadaan, kailangan nating lagyan niya ng bakod mga kabisay. So siguro yung pang mga tatrabahuhin ko, maliban doon sa pagtatanim sa huling 5 puno, ay meron pa tayong ibang gagawin. Kaya medyo makakapag-ano pa tayo dito ng mga ilang araw. Dahil yung pagbabakod nito mga kabisay ay hindi madali dahil magpuputol pa ako ng mga kahoy na gagamitin ko dito. So ayan mga kabisay.